Iginiit naman ng Health Department na wala silang planong magpatupad ng lockdown, border control o community quarantine sa kabila ng panibagong kaso ng Mpox Clade 2 sa bansa. Hindi rin kailangan gawing mandatory ang pagsusuot ng face mask o face shields. Iniulat ng kagawaran sa kabila ng patuloy na community transmission, zero fatalities pa rin sa Mpox Clade 2 ang bansa at lahat ng tinamaan ay nakarecover na o kaya naman ay nagpapagaling na sa kani-kanilang mga bahay. Tiniyak ng DOH na walang dapat ikatakot ang publiko sa Mpox dahil may sapat na kaalaman ng kagawaran tungkol sa kung paano ito gagamutin at mapipigilan na kumalat. Muling nagpaalala ang Health Department sa publiko na malaking bagay po ang paggamit ng sabon sa paghuhugas ng kamay, alcohol at sanitizers, gayon din ang mga disinfectant sa mga gamit para mapigilan ang pagkalat ng mikrobyo.
So, our warning is, ano ba ang risk? Paano mo siya makukuha? At yung mga gamot, hindi natin kailangan ng bakuna. We're on top of the situation. And I don't want measures that are overkill to this disease.